Naligo kami sa dagat dahil malapit na ang pasukan. Pero wala akong ginawa kundi mag-video ng mag-video.
Pero
Five to go.
Hello mga mare, ngayon nga ni ay Sabado, kaya naisipan ko nayayain ang mga anak ko at sina mama at papa na maligo man laang ng dagat.
ko, ko, pa, gat, re,
Di nila ang kami pumunta mga mare sa Suna, ano'y iri malapit laang dini sa amin at libre pa.
sa amin, huy,
At pagdating na pagdating namin, inumpisahan na agad pagvi-video ng nanay na sabi ay maligo para makabanding ang mga anak.
ay at, yo,
Pero ere, inuna pa ang pag-shooting.
pero, at,
Paano baga mga mare, nakapantulog ang bunso ko ay nandun na at naliligo na agad ng dagat kasi di ko na pinadalhan ng rash guard.
ay, pa, ay, at, at,
Sabi ko iri na lang ang free sample ko ang asuotin niya, kaya need ko na munang i-video para masuot na niya.
yo, ang, re,
Ang ganda ni rin mga mare, di ko nga akalain na two hundred plus laang ang presyo ni rin. Ang ganda ng tela at ng tahi.
ang, kay,
Kaya naman di ako mapapahiya sa iyo pag iri binili mo.
huy,
At pagkatapos kong videohan, ay pinasuot ko na sa makulit para videohan uli.
ay, at, o,
O, diba? Sobrang happy man din ng mga batuta.
ta,
Damong hindi nakatikim lagi ng garining swimming. Kami talaga mga mare ay laking dagat.
kami, charot,
Paano'y dati halos linggo-linggo kami nasa liguan.
ay an, ay, ay, ang, ay, sinunod, an, ay, kasi, na, kahit,
Kaya naman ang mga anak ko kahit maghapunan maligo ay ayos laang. At awa ng Diyos ay di naman nagkakasakit. Sunod ko na mareng videohan, iring isa kong uling free sample. Favorite ko iring gamitin. Kasi true yung sinasabi nila, hindi agad nagamelt yung ice. twenty-four hours na ay malamig pa din. Yun ngang kape ko na tinimpla ng six A M ay six P M na ay mainit pa din.
yun, ay, na, at, ay, do,
Nakatuwa man din mare, may garini pala. Ay nagatayaga lang ako dati sa aming kapihan. Pag pinatong ko muna at nakalimutan ay lamig na agad. Ay di hindi na naiinom.
ay,
Pero diyan kunwari ay nagainom ako, wag mo't wala pa talagang laman, paano'y bago laang at hindi ko pa nahuhugasan.
at, kaya, re, o,
Kaya acting lang yan mga mare, na kunwari may inainom. O, diba? Nung punta nga ni namin mga mare dini ay kulimlim at nagaambon. Ayos naman at walang araw, masarap mag-video, magligo.
mas, este, kaya, ang, ko, puno, da, huy, ang,
Kaya naman sinunod ko na ang sunod na product ko. Kung alam nyo lang mga mare, puno ng paninda ang laman ng bag ko. Gayon nga ni mga mare, ang gawa ng mga mukhang pera, este ng mga affiliate, kahit nasa layasan, may dalang produkto.
kahit, ay, o,
At paano'y maganda, pagkakaibang eksena, o background ng video, baka sakaling mag-viral.
a, o, lahat, ay, kahit, ay, ay,
Lahat na laang man din ng style ay inapagagawa. Kahit minsan ay magmukhang ewan, ay ayos laang basta't maraming pera.
huy, ay, no, paano,
Ere naman mga mare, ay yung A H A Body Serum. Nagustuhan ko ere. Ano hindi malagkit, parang water baga siya.
at, an, an, ay,
Light lamang ang amoy niya. Ang dami pang laman, kahit buong bahay ay gumamit, ay ayos laang. Dahil nga ni nagaambon mga mare, ay di ni kami sumilo sa maliit na kubo.
ay, sa, bo, ay, la, ay, huy, e, i, go, e, de, in,
Akala ko'y libre, ay may bayad pala. two hundred din, ay sayang pa. Tingin si ate at nagabungka na ng pagkain, nagutom ata pagligo. Tuwing nagaswimming kami mga mare, ay hindi talaga pwede na walang dalang baon na pagkain. Paano'y malalaki ang alaga na bulate sa tiyan.
huy,
Totoo mare, pag nagaswimming kami, ay laging may dalang aihawin o luto na pagkain at mga kutkutin.
ay, in, at, at,
Nang malapit-lapit na kaming umuwi, ay tinantanan ko na muna ang aking shooting.
ay,
Kahit padami pa akong panindala-dala na avidyohan.
kahit,
Paano'y ang sabi ko, kaya kami mga parini, ay para mabigyan ko man laang ng oras ang mga anak ko.
pan, kaya, ay, ko, na, ko, at, ay, sa,
Kasi nga magapasukan na. Gayon lagi mga mare ang nagawa ko, sagad-sagad sa trabaho. At pagkatapos, saka ako mag-relax. Pag alam ko, May, na, may nagawa na akong matino sa araw na ito. Anong sarap man ding magligo walang inaisip na trabaho.
Go.
Pati pagligo man din ay ina-video ko.
O. Ay.
Kaya naman putok na ang memory ng aking cellphone.
Ko. Ni. Tap.
Tapos naga-video ako mga mare ng mga kakaibang style.
Re. Ay.
Nagaya ko yung napanood ko, yung na-video malapit sa ground.
Ko.
Yung bagang mga kakaiba.
Ground.
At tingnan pa, maiba nga ni ang resulta. Ayos na ayos man din. At anong sarap ng laro sa buhangin ng mga batuta. Ay hindi man laang nagayaya sa pag-uwi. Kaya ako'y nag-enjoy din muna. Masarap kasi ang tubig kasi hindi malamig. Ay nasulit naman namin ang aming outing.
Ay.
Kahit papaano ay nakarelax at nakapagbanding.
Kahit no.
Ayun nga palang mga maring paninda ko.
Ayun.
Kapag gusto mo, yung link ay nasa comment section o yellow basket.
Huy.
Yun lang mga mare.
Kasi.
Sunod ulit.
Bye.
Bye!